Mukhang totoo ngang muling masaya ang puso ng aktres na si Cristine Reyes matapos ang kanyang hiwalayan kay Marco Gumabao. Usap-usapan ngayon sa buong showbiz na tila nakatagpo na si Cristine ng bagong inspirasyon sa katauhan ng dating chairperson ng National Youth Commission na si Jio Tingson. Ayon sa mga balita, ilang beses nang namataan sina Cristine at Jio na magkasamang lumalabas at nagde-date. Base sa mga nakakita sa kanila, kapansin-pansin daw ang pagiging sweet ng dalawa, na tila nagpapahiwatig na may espesyal na namamagitan sa kanila. Sa latest episode ng online show na Ogie Diaz Showbiz Update, ibinahagi ng talent manager at host na si Ogie Diaz ang kanyang obserbasyon tungkol sa estado ng puso ni Cristine. Anya, naka-move on na kay Marco Gumabao. Lagi silang nagkikita nitong si Cristine at Jio, kaya feeling ko naka-move on na talaga si Cristine. Dagdag pa ni Ogie, kamakailan lamang umano nagsimulang mag-date ang dalawa. Ipinakita pa niya sa kanyang show ang ilang larawan ng rumored couple, kung saan makikita ang sweetness nila sa isa't isa. Sa isa sa mga litratong ipinakita, kitang-kita ang kamay ni Cristine na nakapulupot sa braso ni Jio, dahilan para mas lalo pang lumakas ang paniniwala ng mga netizens na may namumuong espesyal na relasyon sa pagitan nila. Marami ang nagulat pero natuwa para kay Cristine dahil pagkatapos ng kanyang heartbreak kay Marco, heto't may bagong nagbibigay ng saya sa kanya. Matatandaang noong nasa kasagsagan pa ng kanilang relasyon, madalas pang ibahagi ni Cristine ang kanilang masasayang moments ni Marco sa social media. Ngunit matapos kumpirmahin ang kanilang hiwalayan, hindi na muling nakita si Cristine na may kasamang lalaki hanggang sa lumutang ang balitang ito tungkol sa kanya at kay Jio. Sa ibang ulat, lumabas din ang detalye tungkol sa professional background ni Jio. Isa umano siya sa mga campaign strategist ni Senator Bam Aquino noong 2025 midterm elections. Samantalang si Cristine ay isa sa mga naging celebrity endorser ni Senator Imee Marcos noong pareho ring eleksyon. Bukod pa rito, kasalukuyan daw nagtatrabaho si Jio bilang Head of Public Affairs ng Grab Philippines, kaya abala rin siya sa kanyang karera. Ayon sa ilang netizens, kahit magkaiba ang kanilang political affiliations noon, tila hindi ito naging hadlang sa kanilang pagkakaibigan na nauwi na sa mas matamis na relasyon. Ipinapakita raw nito na kapag pag-ibig na ang pinairal, hindi mahalaga kung saan ka nanggaling, kundi kung paano mo pinapahalagahan ang isa't isa. Bagaman wala pang opisyal na kumpirmasyon mula kina Cristine at Jio tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon, marami na ang nag-aabang sa susunod na kaganapan.
Masaya raw ang supporters ni Cristine na makitang muli siyang inspired at blooming, at umaasa silang magtutuloy-tuloy na ang kanyang kaligayahan kasama ang bagong lalaking nagpapatibok ng kanyang puso.